Magandang umaga, magandang araw sa ating lahat. So ito ngayon, ang gagawin ko ay bubuksan natin ang parcel ko na in-order ko from Lazada. Ito ay ang Nokia 2700. So nakuha ko lang siya sa halagang 550. Tapos may voucher ako, so bale 475 lang yung binayaran ko. Mabilis lang din siya dumating, mga isa hanggang dalawang araw. Depende rin siguro sa lugar niya. So buksan na natin. Sana legit. Oops. Okay. So may bubble. Wow. May bubble wrap siya. So ganito lang siya kalaki. Okay. Ayan siya guys. Wala naman masyadong laman dito sa loob. Wala na yan. So ayan na siya guys. Nokia 2700. Ang dami kong alaala ito ng bata ako. Naalala ko, hinihiram ko ito sa mama ko. Sa mama ko. So ngayon, nasa akin na siya talaga. Hirap na hirap pa ako makuha. Pwede naman siguro. So, ito siya guys. Ayan siya. So, sure naman ako dito na refurbished na tong cellphone na to kasi sobrang tagal na rin. Hindi na rin sila nagmamanufacture nito. Originally, yung Nokia is from the company of Finland. So, matitibay ito ng araw kahit mahulog to sa mataas na lugar, kahit mahulugan pa ng kung ano, matibay talaga siya. Sana matibay pa rin siya hanggang ngayon. So, ayan na siya. Wow. Be safe, be original. Always use Nokia accessories to safety. Check your battery is original. Refer to enclosed guide for details. Mobile phone warranty. Batteries. The use of any other types may invalidate any approval warranty. May be dangerous. We recycle. So, ayan siya, Nokia 2700 Classic. Ito na yung phone guys. Ayan siya. So, ito yung instruction paano i-insert yung SIM card.
Email. Issue on free mobile email account. Ang dami niya rin yung media contents. So, bali, ano rin siya, no, overall. Ang ganda na rin siya for a basic phone. So, ito na yung pinaka-phone niya, guys. Okay, so clickable naman siya lahat. Wow, ito yung pinaka-phone.
Mabili ko po 1.5 oh.
Refurbished na nga ito. Protection pa siya.
Oo.
Okay. Ito yung lagayan ng kanyang battery. Sasaksak. Ito yung battery niya. Ito yung battery niya. Lagay natin.
Ano libre pala yung UM ko? Libre UM ko. Libre si UM Alice. Gabi ata. Kumain sila sa ano, restaurant.
Oh. Gumagana. Okay. So, set natin yung time. Paano to iset? January 18. Okay. So, ito yung 18. 18, 1, 20, 20, Gagi. 79 tuloy. Ayan. So, maganda rin siya. Huwag kayong mag-expect guys na sobrang ganda niya na anong tawag nito, na wala siyang gasgas. Meron din talaga siyang gasgas kasi refurbished na nga to. Pero overall, yung functionality niya is very usable pa naman. Ayan. Oops, games. Wala siyang ano. Okay, so tingnan natin sa calculator. Meron bang calculator to? Since pwede. Date and time ayusin natin. 20, wait, 20, 2025. Itong oras is 11:46. 46. Time zone. Save. So overall, useful naman siya, functionality. It's very good. So that's it lang guys. Very ano rin siya pala. Good na rin siya for its price kasi functionality naman niya functions well. Baka mabother kasi kayo sa mga konti gasgas lang naman. Pero overall, still very good. Tsaka napaganda na magkaroon ka nito kasi iconic phone to eh. Nokia to eh. That's it for today guys. I hope you enjoyed the video. Please like.